Nakakadagdag sa dating ang pagsusuot ng alahas at iba pang accessories. Kaya naman kasiyahan ng marami ang pagpapabutas ng tenga. Pero ingat po dahil may peligro ding hatid ito gaya ng naranasan ng labing-walo anyos na si Maria. Nagsimula sa isa hanggang nasundan pa ang pagpapalagay ni Maria ng ear piercings.
Tinry ko po kung babagay ba. Tapos hanggang sa nagustuhan ko na po siya, nagustuhan.
Biktima din daw kasi ng bullying noon si Maria at dumaranas ng mental health problems kaya naging coping mechanism niya ang pagpapapiercing.
Dati po parang inaasar nila ako na Mickey Mouse daw po, ang laki-laki daw po ng tenga ko.
Pero ang saya na dulot ng kanyang ear piercings nagbago nang magpakabit siya ng conch piercing sa isang parte ng kanyang tenga.
Three days after, napansin po ng papa ko na namamaga daw po yung tenga ko. Akala ko po normal lang siya kasi ganun po talaga pag nagpapa-pierce. Iba't iba pong symptoms and sinabi niya po sa akin na magpa-check up na ako kasi parang hindi na daw po normal. Kasi parang buong tenga ko na po yung ano, infected.
Nagkaroon ng skin infection si Maria dahil sa hindi malinis na pagkakabutas ng kanyang tenga. Posibleng magdulot ng pamumula, pamamaga at pamumuo ng nana sa apektadong parte ang pagpapabutas ng tenga. Magpatingin na agad sa ospital oras na hindi bumuti ang lagayan ng inyong bagong piercings makalipas ang isang linggo o higit pa. Posible ring mauwi sa allergic reaction at iba pang mga skin problems gaya ng keloids ang ear piercing. Mas at risk sa ganitong ear infection ang mga may diabetes, may problema sa puso at mayroong mahinang immune system. Dumating sa punto na kinakailangan ng operahan ng dalawang beses ang tenga ni Maria para hindi kumalat ang impeksyon at para matanggal ang mga naipit na hikaw. Ngayon, eto na ang tenga ni Maria. Bagamat mayroong deformity, nagpapasalamat siyang hindi ito tuluyang na-amputate.
Kaya po lagi ko po siya kino-cover kapag papasok ko sa school. Tapos po, minsan yung iba kong kaklase na tina- tinatanong po nila, ba't daw ganyan yung tenga ko? Parang chich, ano yun? Tenga ng baboy daw po or chicharon, ganun. Parang tanggap ko po sa sarili ko na ginawa ko to. So, kailangan ko po siyang harapin.
Basta maselang bahagi ng ating katawan, ipagkatiwala lamang sa doktor o lisensyadong eksperto. Kung sasailalim naman sa mga procedures gaya ng ear piercing, siguraduhing malinis at bago ang mga kagamitan. Ang paalaala ni Dok, walang masama sa pagpapaganda kung magdudulot ito ng kasiyahan. Pero huwag magpadalos-dalos at lagi pong mag-ingat lalo na kung maaapektuhan ang ating kalusugan.
Mga kapatid, Justin Quirino po, masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga, kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.